Ayan, so first time ko po na makakita po ng puno ng lansones. Lalong-lalo na po yung may bunga na siya, tapos namumulaklak pa. Yan. So, ang dami ko ding natutunan ngayong araw kasi never in my life, never in my existence na nakakita ako ng puno ng lansones ngayon pa lang. Kaya amazed na amazed talaga ako, tuwang-tuwa ako habang kinukuhanan ko to ng video. Yan. So, hindi pala ganun kadali na magtanim ng lansones kasi sabi po ng may-ari nito, fifteen daw na gan- seedlings yung tinanim nila, dalawa lang daw po yung nabuhay. Tapos hindi rin pala siya basta-basta namumunga. So kailangan mo pang i-brush or kaskasin yung tangkay kasi dyan daw pala namumunga yung lansones. Yan, so nakakatuwa. May natutunan na naman ako. Tapos eto naman, first time ko din na kumain nito, insulin plant daw yan.
Edible?
So bulaklak siya.
Pero saruaka.
Evidence.
Buwan to pa ilang tanan.
Ba't maasim? Na matamis.
Naman?
Mm. Bigyan mo pa nga ako isa.
Yan, so swak siya sa panlasa ko kaya humihirit pa po ako pero wala na daw po pala.
Yan, insulin plant yun. O mayroon kanya mata, dati ko.
So once a day lang daw po siya namumulaklak, kaya isa lang din yung natikman ko. Yan, and then pauwi na po kami and maraming maraming salamat po sa pamilya na to dahil pinatuloy po kami at winelcome po kami ng buong puso. Plus, may picking pa ng rambutan at the same time, tinur pa po kami sa buong bakuran po nila.
Ay,
So maraming maraming salamat po sa inyo. And sana someday yung pangarap din po namin na ganyan, yung magkaroon po ng maluwang na bakuran.
Kaya karas nga di ako komportable. Kaso may ang kanya.
Yan, sana magkaroon din kami soon. If ibibigay po at
init.
iibigin ni Lord na magkaroon kami niyan. So talagang kailangan lang talaga natin na tiyagaan, magdasal, sipagan palalo para magkaroon tayo ng mga bagay-bagay na gusto nating makuha. So yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!